Sa dalawampung taong pagsusulat ni Sai ng mga editorial page, naikot na nito ang Northern Luzon. Dito naging boses siya sa iba't ibang problema at isyong kinakaharap sa pagkasira ng kalikasan. Pero para sa kanya, hindi ito sapat.
Napagod na rin ako na talking about the problems. So why not uh, ibahin naman natin? Let's talk about the good news. Na people are really trying their best to do, um, to make uh, a, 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 a good impact para mai, ma, maiwasan yung ano, yung yung masamang epekto ng climate change. Na-inspire din kaming gawin yung magazine kasi um, parang it's about time na makita nila yung mga storya na to. Katulad ng sinabi ko kanina na um, ang daming kwento, ang daming local heroes, ang daming maliit man na bagay, i, uh, ay ang laki ng tulong. So kailangan ipakita ito sa buong mundo.
Nagtapos si Sai sa kursong Environmental Studies. Bagamat hindi niya hilig ang pagsusulat, natutunan niya rin itong mahalin at para maibahagi sa publiko ang iba't ibang kwento ng mga tao. Maliban sa pagsusulong sa pagprotekta sa kalikasan, hatid din ng kanilang magazine ang iba't ibang kwento ng mga indigenous peoples at mga pasyalang ipinagmamalaki sa Northern Luzon.
Hindi lang tayo sa natural heritage, focus natin yung ating uh, ano, pati kultura, kasi nawawala na. Wala nang kultura na, na nagiging malabnaw na yung culture, traditions, and practices. Kaya i-feature din natin si
So, ang ginagawa namin, every time may visit kami sa mga L G Us, uh, ina-ask namin sila na maybe you can vouch us sa mga ano sa mga local businesses, and they're very happy to do that sa amin kasi na, they share also the same vision eh, sa amin.
Noong Miyerkules, inilabas na nila ang kanilang unang issue at libre nila itong ipinamahagi sa publiko. Nais pa nilang maipakilala ang kanilang magazine sa iba pang lugar sa Northern Luzon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.